Ayan po, bali, ako po yung nagpalista kay paring Edgar ng mga tiles at adhesive at uh, submeter at awang ko ano pa itong isa ah, at si Adyaw na lang po yung
Hindi lang ito sa kawan.
So, sa Fifth Avenue.
pabibilhin ko sa Fifth
Ito lahat.
Oo.
Avenue. At ako po yung medyo masama ang pakiramdam kaya hindi ako makakasama.
Ako kunin ko lang yung...
Salamat po ulit, Mother Uning, sa ayan, yung pagtulong sa amin pagpagawa ng bahay.
Ikaw na lang ang Adyaw ang bahalang pumili doon ng tiles ha.
God bless po.
Sino bagang kasama mo ang Tito Ga, ang Kuya Gary?
Salamat po ulit.
Oo, okay mo na. Sabi ko ga.
Ako po yung nagpalaga ng ito po ay tanglad. Mamaya ko po inumin.
Hop! Huli! Nanaan yung karga? Ayaw, kay wala pa pala. Apat pa pala ang palangkwan na. Adhesive. Saka submeter. At saka... Ah, sino magsasakay daw kaya?
Ito po, ito po. Yun na lang.
Ah, ino na lang na. Adhesive. Huli si Dusty! Nagmimerienda! Update po sa ating trabaho.
Merienda lang muna po.
Ay, ay naglalangkay pala yung ating trabador dito. Nagmimerienda. Nakahirap lumumod. Nakay gusto pa yung alak.
Nasa mo ko pala bukas eh. Wala na palang gagawin si Mako yan eh.
Hmm?
Ano palang gagawin?
Ay, wala mga gagawin bukas.
Hindi, sa, sa linggo.
Ah, sa linggo.
Hmm. Wala nang magtatay sa lang ka tayo. Paulin natin yung hollow block sa labasan eh. Para dun sa loob ay malinis na.
Para ba dito eh, may nakatumpok?
Yeah.
May nakatumpok.
Yung anong malaki ni, yung kay Ladoy, nasa
At dumating na po yung ating tiles. Aba, ay kulay kumpala na eh. Brown. Diyan po ang kulay ng ating tiles. At masama ang pakiramdam po ng ating mag nagbablog. Kaya ako po muna ngayon ang nag...
Ayan. Kaya, nag-uurnal. Nag-uurnal.
Parang si Paring Boy ay kon na.
Baka bumagsak itong ano.
Damo, drop test.
Ah, hindi, bagsak.
Parang si Paring Boy ay mainat hindi nakatagay kahapon na eh.
Hmm, nangihina.
<laughs> Na,
Nangihina.
Ay, ay bumigay yan, ha?
hindi na hindi natimbrehan.
Bakali eh.
Ay, sige, hinano ko na.
Na. Paring Boy, parang hindi ka natimbrehan kahapon.
Mamaya, may pakiparo.
Hindi mabasa niya pare.
Ha? Madami.
Hindi. Hindi na rin si Makoy.
Wala, doon sa ano, basta siya, wala, ano sa kwarto, wala na yung mga ano roon. Pwede naman doon, tatabi ko lang yung ano. Oh. Sa kwarto, hindi.
Yan, si Bunso po ay nagluluto ng ampalaya, pananghalian at saka sinigang na bangus.
May na yung pala yun.
Oo, oh, yun eh.
Kaya na dumain ah.
Oh, so may itlog pa sa rep. Kumuha ka pa ng dalawa pa doon.
Mm.
Update po tayo sa mga naglalangkay. Update po tayo sa mga naglalangkay. Ah, tapos na po pala rito ang kisame. Ano? Ba, matatapos na din pala ito.
Par, may biscuit ang ano? Malaki.
Nakakasakit ng ulo pag walang kwarta.
Talaga.
Ayos na yan, ganyan.
Okay, okay lang pala, palusong. Really, really.
Bali ako ano.
Alin yung original?
Pares lang yata eh.
Kaya mo yun, yung ano.
Hindi dito na. Babagwa sa lies. Parang mas maganda ito, kuya, kuya.
Hindi, sukatin mo yung...
Yung muna isa at ito yung mamay puputla ko.
Sukatin mo yun, yung pinakang ano, yung maliit lang na ano.
Pare, nakikita, nakikita rito yung dila.
Parang luwang.
Eh, di pa hindi natanggalin na yan, hindi nakatran eh.
Oo, oo.
Yung sukat? forty-five.
Yung luwang, ah. Susukatin mo yan. Kahit di na yung haba.
Pares na.
Didudugsungan mo, didudugsungan mo, hindi na. Ano ang haba lang.
Kain po tayo. Ako po'y ngayon lang nakain at alas dos na oras pala. Hindi ba pinaulam yung bangus na isa?
Baka itinira sa iyo.
Kaya sabi ko ang akin lang ito ah. Yung palaya. Ano pag kumain na kanina? Mga wala nang na, hindi pa nakain no.
Yan guys, bali mag-update po ako dito sa bahay po ni Adyaw. At nagtatiles na po sila dito po sa salas ng, ng bahay po ni Adyaw. Yan, update po. Yun pala ay anuhan eh. Binabasa mo na bago i-tiles.
Hmm, para daw tumibay.
At ito po pala yung binili ni Adyaw na tiles.
Para daw tumibay.
Ayan, ito po ang kulay niya. Parang kahoy siya, eh, kung titingnan.
Hmm.
Para Nara style.
Boxwood ang pangalan ng Boxwood.
Para Lara.
Ah.
Yeah.
Tapos na ang kesame han eh.
Oo, oh, ano ito?
Tapos na po ang kesame lahat. Dito sa loob, sa kwarto, at pati po sa
Dito, dito, dito.
sa C R. Sa C R tapos na rin.
Oo.
Titingnan ko muna.
May isa pang hindi ko na kinabit. Kaya, paborito ko yun ni Tay.
Ayan po, nailagay na rin po yung tiles dito po sa C R.
Lilinisin ko na mga pala yun.
Kulay brown din po pala ang kulay po ng kanila pong ano.
Para yung mga malapit na kulay din eh.
Oo. Ayan po si Makwela. Okay na. Okay na po ang ating uh, kisame.
Isa na rin nagtataka ito sa C R.
Oo.
Baka, baka di pa.
Dito po sa kwarto. Okay na rin po. Lalagyan na lang po ng ilaw.
Talagang ito yung arena. Para malinis na.
Kaya dito may isa, baka mamaya biglang.
Linis na yun eh.
Igatid mo na rin yan ah.
At lilinisin ko na ito ah.
Baka mabasag mo.
Sa mabasag pa eh, isa-isa na yan eh.
Isinama mo rin baga paring Edgar yung ilalim ng lababo sa tiles.
Hmm. Tatas pa ganyan, hindi na. Dapat may, mas maganda may taas eh. Halo, tayo.
Hey!
Ano po, si Adyaw, hindi maipinta ang kanyang saya. Hindi mo ako kung tatawa o iyak. <laughs>
Kaya ito kayo mabasag pa eh. Isa na eh.
Huwag na lang.
Walang reserva eh. Yes. Wala tayong walis tambo ba dyan?
Yung kaso yan.
Sinong walis tambo dyan? Kuya Boy na rin yung walis, wala.
Oh.
Okay.
Hello.
Ay, ko, ko, ko. Hindi napasama.
Wala akong pupunasan. Kung walis ay walis tambo. Baka mawala ito. Ay, nilalapit.
Ah, ito, basta na yun. Basta na yun.
Mm-hmm. Alam pa eh.
May tama.
Alin? Sino may tama? Hindi, wala, wala. Wala, wala ko may tama pa eh.
Basta na yun.
Huwag ka sumama bukas. <laughs>
Saan sumama bukas? Isang... Pwede tayo wala.
Hmm? Oh. Malaki anak ni Tilat eh. Oh.
Ha? Oh, minsan niya galang mo si Kuya eh.
Abay, parang ngayon ang kuwan eh. Parang ang napapangasawa ng taga dito eh. Puro taga Nakar. Una si Maring ini. Si Tilat.
Kinukuha na
Taga Nakar din yung as kwati ko eh.
Nagsimula kay ate ini.
Oo.
Tapos ay si Bayabas eh, taga-Nakar din.
Bayabas. Nakar.
Nilalagyan muna po ng adhesive yung likod ng tiles bago po isalpak.
Ano nga dito, Jojo, kung saan nilalagay yung bathtub? Minsan, ano nga dito, Jojo, kung saan nilalagay yung bathtub?
Ah. Ba, maskip na hindi na rin. <laughs>
Ano na? Ah, ganito, ganito.
Hmm. Kaya mo ang dalawa.
Ayan po si Makoy, naglinis po na itong C R. Pwede nang ikabit ang ano, honey.
Bawal bukas sa linggo.
Ang bowl at saka ang ang lababo.
Ay, ito nakabata, babata ako. O ito na lang utak mo.
Ayos na.
Ay, may isa pa palang sa minto. Ah, isa pang mm, may panlagay pa naman po diyan.
Ito pa yung lalagyan din yun. Yun.
Yan, gawa mo na rin yun ah. Ito ah.
Susukatan ko na rin ito ah. Wala lang bitay-bitay yan eh.
Yung bagang ganito yung minamasilyahan pa bago pinturahan.
Aring yung dugsungan lang.
Mm. Bakit binabasa pa paring boy?
Ito yung sinasipsip para hindi malutong.
Ano, para kapit daw, kapit, para matibay.
Para kapit.
Ayan po at nandito si Buddy. Yung tatay po ni Ninay.
Sikip naman.
Bali yan po'y bayaw din ni Bossing. At nagkagab- nagkakabit na po ng bintana dito po sa C R. At yun pong isa dito ay nakabitan na rin dito po sa pinakang tapat po ng lababo. Wow.
Sikip ng kaunti. Bago.
Sikip ng kaunti.
Wala madami.
Ganda.
Diba?
Nakalak pala ito.
Oo, oh, hindi lang ako lang. Aba, rin, ito nasa kay.
<laughs> Kulang sa height. Ayan, wow. Okay na po ang bintana. Magkano na nga ito, buddy?
Pati yun ay two eight.
Ito eh.
Pati yun sa isang kon.
Ay, oh, babayaran ko na.
Hindi pa. Kaya, mama ko sa P M.
Ah, sige. Salamat. At si Makoy po'y nagtatabas ng mga
Zero.
ng mga tiles.
Meron diyan pait pare yung, yung maliit na pait. Yung may takip na.
Ay, ito lang naman yan, oh.
May pait diyan, kulay itim.
Talagang may daya pagka style ang gagamitin. Mas maganda pa yung gagamitin ay tarol.
Ah, nasaktan ako. Ayan po yung tinabas po ni Makoy. Nakaparada na po yung mga ilalagay po dito, ah, itatiles.
Nakakasakit din pala ng ulo ito eh.
Ay, magano eh. Ayos na kita ng gusto na ito.
Ayos, ano eh.
Basic na basic.
<laughs>
Ulo yun. Imposible nga sa langit ako.
Gor, gor.
Wala si paring Boy, han eh.
May nakalpas na manok.
Ay, bababali!
Pacho.
Ay, wala na si Pacho.
Ayan po, tapos nang maghapong trabaho, kaya kaunting tagay lang po. Ah.
Ay, makakasahod din na.
At ngayon po ay sa sahod time. O, bossing, ikaw magbigay sa kanila. Si paring Boy ay kinaltas ko na diyan yung kanyang bali.
Abay,
Paring Edgar.
ba may pangalan din yata lang ako, ano eh.
Wala. <laughs> Bigay mo kay paring Edgar yung muna yung kanya.
Ba't ako pamroblema mo, pwede sila na magpartida.
<laughs> Ay, ikaw baga Makoy, tatlong araw han eh. Tatlong araw sa Makoy. Tama, paring Edgar, yung sa iyo.
Sarap magdamit ng pamasko sa bukas.
<laughs>
Pambili na naman ng pakain ng baka.
Oh, paid, paid, paid. Asa na pagbulpin?
Ba't kami tatatlo?
Wag na. Sa inyo na iyan.
Kami na yan.
Payslip. <laughs>
Aba, kasama na lang sa vlog.
Kaya na po si paring Boy.
Lala.
Pare, alin gusto mo? Tatlo, dalawa? Namatay yung manok, pare.
Alin? Tayo na yan. Abay, hindi mo hindi mo naririnig.
At ako po'y mag-update muna po sa bahay.
Kaya kinaltas mo na kay pare boy. Wala pa.
Ito, ito.
Oh, tinanggal ko na yung bali ni paring Boy.
Salamat, salamat.
Salamat.
Salamat din.
Ay, sa linggo papasok kami, hindi.